Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Mag-unboxing ako nitong ano to, higaan ito ni Mami Snow. Ito yung in-order namin para pag doon si Mami Snow sa Banana Hills, meron siyang higaan. Titingnan ko kung okay yung ano ba, kung okay yung nabili. Kumusta na mga gutom? Primo, Hyro, gutom na yan. Oo, alam ko gutom na. Sorry na. Ay, sus. Yakap, yakap. Oh, wait lang. Wait lang. Okay. Sana pagkain niyo? Kumusta na mga bebe ko? Oh, sus. Mami Snow. Hi, Report. Oreo! Oreo, Oreo po. Babe.
Ayan, habang naghihintay sila sa akin para kunin ko yung kainan niya, naghaharutan sila. Makukulit talaga sila. Tapos tingnan nyo, oh, si Mami Snow nasa ibabaw ng lamisa. Pero okay lang yan kasi yung lamisa na yan, di na yan nagagamit. Wala na kasing kumakain dyan. Alam nyo, pag kayo mag-aalaga ng aso, siguraduhin nyo, o kahit anumang alaga, siguraduhin nyo na kaya nyong alagaan yan. Hindi pwede yung nung puppy pa lang sila, na cute sila doon, gustong-gusto nyo, tapos pag malaki na, parang tinatamad na kayo alagaan. Katulad na nangyari sa bumili kay Jairo. Parang napapabayaan nila si Jairo, kaya nga si Jairo andito sa amin. Malaking responsibilidad ang pag-aalaga ng aso. Kasi hindi lang yan buwan at saka taon din ang bibilangin bago sila mawala sa atin. Pero habang andyan sila sa atin, mahalin natin sila kasi hindi natin alam ang bukas para sa kanila dahil hindi ganun kahaba ang buhay nila katulad sa atin.
Mami Snow, mag-behave ka na dyan. No, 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 down! Mami, Mami! Mami Snow down. Shh! Hoy! Mami Snow! Primo! Down! Baba na. Mami Snow, down. Okay, sit. Sit down. Sit. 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 Mommy, sit down. Mommy Snow. Oreo. Hyro.
Mami Snow! Primo! Okay, good boy. Ako talagang sakripisyo. Di ako nakakapagbukas ng maaga sa tindahan at saka sa shop dahil gusto ko siguraduhin na malinis sila at saka nakakakain sila sa tamang oras. Ayan na nga, kumakain na sila. Ayan, kumakain na sila. Si Oreo, si Jairo, si Mami Isno, si Cream-O. Ayan, kung nakikita nyo ang buntot nila, pare-parehas may itim. Ayan, na parang guhit na itim. Ayan. Kasi namana nila yan kay Mami Snow. Sa tingin nyo, pare-parehas ang kulay nila, pero meron silang palatandaan. Ayan. Katulad nito, si Oreo, meron siyang puti dito. Tapos yung mata niya brown. Ito naman si Jairo, ang mata niya may pagka-blue. Si Mami Snow, yung mata niya dark na itim. Si Cream O, ang mata niya, ano siya, dalawa yung kulay niya, brown at saka yung kabila, kulay puti. Light blue pala. Ayan, ubos na. Water na. Ngayon, ang gagawin ko dito, maglilinis ako. Hugasan ko yung mga kainan nila para malinis, nakahanda na mamayang gabi. Kasi ang pakain namin sa kanila dalawang beses lang, umaga at saka gabi. Pero kung makikita nyo, healthy sila kasi dito, malayo din yung pinagtatakbuhan nila. Dito sila sa loob ng bahay at saka hanggang doon sa labas.
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood at saka sa lahat po ng nag-subscribe sa channel ko.
Kaya ayan, dyan sila tinutungtungan nila yung lamisa kasi wala nang gumagamit ng lamisa na yan.
Maraming salamat po sa inyong lahat.